Totoo bang nababawasan ng Sierra Madre at Cordillera Mountain Ranges ang epekto ng tropical storms o bagyo na pumapasok sa Hilagang Luzon? Ayon sa siyensya, maaaring oo, maaari ring hindi. Nakadepende ito sa kung anong hazard ang tinutukoy. Kilala ang Sierra Madre bilang isang natural barrier laban sa mga papasok na bagyo. Ngunit ayon sa isang pag-aaral na isinagawa ng dalawang Pinoy scientist na sina Gerry Bagtasa at Bernard Alan Racoma nitong twenty twenty-three na nailathala sa Philippine Journal of Science, may ilang mga bagay silang natuklasan matapos magsagawa ng mga simulation sa tropical cyclones. Una, pareho ang Sierra Madre at Cordillera Mountain Ranges na nagpapabagal sa bilis ng bagyo. Pangalawa, parehong nakababawas ng lakas ng hangin ang mga kabundukan, ngunit mas malaki ang kontribusyon ng Cordillera sa pagpapahina ng hangin kaysa Sierra Madre. Pangatlo, ang pagbawas sa exposure ng hangin ay maaaring magdulot ng mas maraming pag-ulan sa ibang lugar tulad ng Metro Manila. Pang-apat, mas malakas ang pag-ulang dulot ng tropical cyclone sa western slopes ng Sierra Madre at Cordillera pati na sa Metro Manila. Pero nababawasan ang pag-ulan sa Cagayan Valley at eastern slopes ng Cordillera. At panghuli, mas marami ang water-related damage kaysa wind-related damage mula sa mga bagyo. Ayon naman kay PAGASA Officer in Charge Juanito Galang, nakatulong ang Sierra Madre sa pagbawas sa epekto ng bagyong Pepito at naiwasan ang mas malalang kondisyon sa Luzon sa kabila ng malakas na pag-ulan at hangin. Sinabi rin niya na isa sa rason ng paghina ng bagyo ay ang paglapag nito sa kalupaan. Ang moisture na karaniwang nagpapalakas ng bagyo habang nasa dagat ay unti-unting nababawasan kapag ito ay nasa lupa na, dahilan ng unti-unting paghina nito. Paalala, mahalagang i-validate natin ang mga nababasa, napapanood o naririnig natin mula sa social media at internet. Mas mainam kung mananatili tayo sa science-based arguments na suportado ng mga pag-aaral mula sa mga eksperto at scientists. Para sa mga makabuluhang content tulad nito, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News five.